Hi mga pamangkin! This is Tita Kim and welcome to my YouTube channel. Ngayon, mapapakinggan ninyo ang isa sa mga storya mula sa Dear Tita Kim. But before anything else, please do subscribe and hit that notification bell para updated kayo araw-araw. Enjoy!
Cause
Bigyan mo nga ako ng magandang dahilan. Bakit kailangan pa nilang mag-chatan sa isa't isa? Bakit kinakailangan pa nilang mag-connection sa isa't isa? Eh, yung babae nga na yun ang naging dahilan para masira yung eight years na relasyon ninyo. Ano sa tingin mo yung magandang dahilan? Bakit sila nagchat-chat? Hi mga pamangkin! This is Tita Kim and welcome to my YouTube channel. Ngayon, mapapakinggan ninyo ang isa sa mga storya mula sa Dear Tita Kim. But before anything else, please do subscribe and hit that notification bell para updated kayo araw-araw. Enjoy! Hello! Magandang gabi! Hel- Hello!
Hello, Tita Kim. Good evening po.
Good evening. Ayan, very good. Napakalakas ng boses at napakataas ng reception. Magandang gabi. Anong pangalan mo, ate girl?
Um, you can call me Summer po.
Summer! Taray, winter, spring, summer, fall. Summer, taga saan ka?
Ah, Quezon City po.
Ilang taon si Summer?
Ah, ano po? Ah, thirty-eight.
thirty-eight years old si Summer from Quezon City. 'Di ba? Si Summer, 'di ba yung dog ni D J na loyal? <laughs> Ang tanong, eh, loyal ka rin ba?
<laughs>
Loyal ka rin ba?
Ay, loyal na loyal po.
Ah, talaga lang ha. Kala ko mga dogs na lang ang loyal.
Yes naman po, ilalaban ko yung pagiging loyal ko na yon.
Ay, fuck. O sige, si Summer na taga Q C na thirty-eight years old. Sige, Summer, birahin mo na. Ano ang dahilan bakit ka napatawag sa Dear Tita Kim? Yung pinakamaikli lang ha, wag na yung talambuhay. Okay, go.
Ayun po, kasi um, I have a partner. Um, actually po, eight years na kami.
Mm.
And then, uh, recently, last year lang po, late last year, uh, kami ng problema na nag, nag, ang nag-cause is third party.
Mm. Okay.
And then, yung girl po kasi is, uh, kumbaga, ano, um, medyo matagal, medyo nakilala namin siya parang almost a year na. Tapos, nung una-una po kasi napapansin ko na parang may kakaiba na talaga. And then, eh, na, na parang na i-open ko dun kay partner yon na gano'n.
Okay.
Tapos, o di kaya na, na-confront ko si girl, laging dined.
Mm.
Wala naman daw, wala naman daw. And nung time po kasi na yun talaga, na gagamit ko naman yung uh, phone ni partner na kumbaga na-open ko siya, nakikita ko, ganun. Tapos parang um, medyo minsan po napag-aawayan namin, merong hindi pagkakaintindihan. Tapos nung,
Pinag-aawayan, teka lang ma-cut kita dyan ha. So ibig sabihin ilang years na kayo ng jowa mo?
ano po, sorry?
Ilang years na kayo ng jowa mo?
Eight years na po.
Eight years na kayo, tapos lately lang may pinag-awayan kayo na girl. Pinag-aawayan niyo siya dahil yung babae may gusto sa kanya? Ganon ba?
Ano, ano, ah, napapansin ko po na gano'n, pero lagi namang dinideny na hindi daw kasi yung girl po is may pamilya, may asawa, may anak.
Okay. So to cut the long story short, anong nangyari?
Um, nung, tapos nung parang mm, bandang August or parang nag, nagkalabuan kami ni partner na nag-ask siya ng space na hindi naman niya mai-explain sa akin kung bakit, kung anong reason.
Mhm.
Pero hindi pa po talaga involved yung girl. Parang nung mga bandang October, November na lang po talaga, talaga sila nagchat-chat na hindi ko na na ano, kasi nga po, parang hinayaan ko na lang po si partner na hindi ko na po pinapakialaman yung phone niya, ganon.
Okay.
Tapos hanggang sa nag, nalaman ko po nung mga December, na confirm ko po na may relasyon nga sila.
Ay, pak! Nung December sila na.
O parang ano pa po, uh, November pa, ganon.
Okay, so ngayon, hanggang ngayon ba ay sila na at hiwalay na kayo ng eight years mong jowa?
Actually, hindi po kami naghiwalay. Uh, nung na- nalaman ko po kasi, tapos kinonfront, uh, actually hindi po yung girl ang kinonfront ko eh. Uh, I find a way para makausap yung husband ng babae.
Okay, at kinonfirm niya na may relasyon nga sila ng partner mo.
Tapos, uh, ano po, baga parang, nalal- alam po nung lalaki na lumalabas sila, pero iba po yung dinadahilan. Parang yung lalaki sobrang tiwala dun sa girl, dun sa asawa, without knowing na niloloko na pala siya behind his back.
Pero teka lang ate ha, pero ito lang ang tanong ko, confirm ba talaga na merong relasyon yung partner mo at saka yung babae na yan na may pamilya na?
Yes po.
Okay, so ngayon, ang tanong ko naman next is, bakit hindi pa kayo hiwalay?
Ano po kasi, parang na, nag, ano po si partner na mas pinili niya po, kumbaga parang pinili niya po na magstay dito sa akin kaysa dun sa girl kasi may pamilya nga po, kumbaga parang hindi siya sigurado.
Mhm.
Pero Ah, medyo nagiging okay naman po kami. Tapos nung recently, nalaman ko po na chinachat pa pala siya nung girl, kinukulit-kulit siya pero hindi niya na nire-replyan. Pero nung, um, kumbaga parang na ano ko po kasi parang nung isang araw na hindi ko naman ko sinasadya na parang bigla akong napatingin na nakita ko na nagchat-chat sila ganun without, hindi ko naman po nabasa totally yung conversation or wala akong nakita. Basta nakita ko lang po yung profile picture ng babae, tapos nakikita ko na parang may heart-heart react yung partner ko dun sa mga chat, ganun.
Okay. So ngayon, ito talaga, ang, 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 ang kinukwento mo sa akin ngayon is parang binigyan mo ng other chance yung ah, the partner mo kahit na nagkaroon siya ng other woman na may pamilya na. Binigyan mo siya ng chance, pero ngayon na binigyan mo siya ng chance, nagkakaroon ka ng duda kasi nakikita mo, parang nasisilip mo sa conversation na meron pa rin silang pinag-uusapan at may mga pa-heart-heart. Ganon ba yon?
Opo, yun po.
O so anong gusto mong itanong sa akin ngayon?
Baga parang, hindi ko po kasi, parang ako po yung nagdaguguluhan ako sa sarili ko na ah hindi ko alam kung tama pa ba <laughs> yung ginagawa.
Okay. Okay, sige, sige.
Nag, nalito ko.
So, um, hindi na Alright, if you will ask my opinion, no, hindi naman dito naman sa Dear Tita Kim, hindi ko naman sinasabing tama ako, 'di ba? Kung ayaw niyo sundin yung sinasabi ko, di wag, 'di ba? Kay buhay niyo naman 'yan.
Opo.
Pero sa akin lang, no, naiintindihan ko yung cause, bakit ka nag-overthink? Kasi overthinking yan eh. Or minsan nga hindi na nga overthinking, you are just thinking, 'di ba? Pag nakikita mo ba yung jowa mo na may mga ka-heart at ka-chat yung past na naging dahilan kung bakit nasira ang relationship niyo at naghiwalay kayo, hindi ka ba talaga mag-iisip?
Opo.
Tama lang na mag-iisip ka, 'di ba? So, hindi- sinasabi ko lang is binavalidate ko lang yung nararamdaman mo ngayon, Ate Summer. Kasi baka iniisip mo na, mali ba ako? Na parang pinag-iisipan ko yung jowa ko ng ganito. Kasi wala namang mali na pag-isipan mo yung jowa mo ng ganyan. Kasi nagkaroon na nga ng past eh. Nagkaroon na nga ng ganyang instances na kung saan naghiwalay pa nga kayo ng dahil dyan. Kaya binavalidate ko lang na tama yung nararamdaman mo at okay lang yung nararamdaman mo. Pero hindi ko sinasabing mabuti yung nararamdaman mo kasi hindi naman mabuti talaga ang pag-overthink o pag-iisip, 'di ba? Pero ito lang yon Ate Summer, kasi binigyan mo ng chance eh. 'Di ba? Kung binigyan niyo ng isang, ito lang naman sinasabi ko, kung halimbawa nagloko ang isang tao tapos binigyan niyo siya ng other chance, panindigan niyo yung chance na yon. Ngayon, kung hindi niyo kayang tiisin yung isang tao doon sa mga ugali niya at hindi niya mabitawan na mga habits niya sa buhay, eh di tanggalin ninyo sa sistema ninyo. As simple as, as that, 'di ba? Kasi ako naniniwala, Ate Summer, kung responsable talaga yung lalaki na yan sa'yo at talagang seryoso sa sa'yo, maraming means para tanggalin yung mga tukso sa buhay eh, 'di ba? Alam niya na nga na pinag-aawayan ninyo yung babae na yan, bakit i-communicate niya pa at ididikit niya pa yung sarili niya sa babae na yon? Bigyan mo nga ako ng magandang dahilan, bakit kailangan pa nilang mag-chatan sa isa't isa? Bakit kinakailangan pa nilang mag-connection sa isa't isa? Eh, yung babae nga na yun ang naging dahilan para masira yung eight years na relasyon ninyo. Ano sa tingin mo yung magandang dahilan? Bakit sila nagchat-chat?
Ang, yun nga po, hindi, <laughs> ano po kasi, kumbaga, actually yung partner ko po is, ano, um, lesbian.
Okay, ah, regardless, 'di ba? Regardless, lesbian siya, gay siya, or whatsoever, regardless of sex or status sa buhay, 'di ba?
Opo. Mm.
Mali ay mali, 'di ba?
Mm-mm.
Kasi bakit ka makikipag-chat doon sa isang tao na naging dahilan na nga ng hiwalayan ninyo, 'di ba?
Yes po.
Kaya, kaya nga tinatanong ko kayo, give me one good reason bakit ka makikipag-chat, makikipag-message, makikipag-communicate sa isang tao na dahilan nga ng hiwalayan ninyo. Bigyan niyo nga ako ng isang magandang dahilan. 'Di ba wala? Walang magandang dahilan at walang mabuting dahilan bakit tayo makikipag-communicate doon sa mga tao na nagiging dahilan ng ikasisira ng relasyon ninyo. So, ibig sabihin, kung hindi niyo yan mabitawan, ibig sabihin, willing siyang malose yung relationship ninyo. Thank you for watching! Again, don't forget to subscribe dito sa aking YouTube channel and follow me on my social media accounts.